Stop.
Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel.
Ayo, bisaba tayo ka.
Ayan, kasama ko po si Bebe Ansing at saka si Bebe Bimbot T V!
Baby, amiga.
Bibot? Bibot? Bimbot?
Ah, dili amiga, Bembo T V.
Bimbot T V na! Bibot T V! <laughs> Ayan, so, si Bimbot T V at saka si ano, si Bagyong Oyong is, um, nandun po sa kwarto.
Ay, nag-ampo. Dili sa ito po yung tayo kay mag-vlog ko si Bagong Oyong. Tayo.
Uh, meron po siyang inedit na videos.
Gamit dahil.
So, ayan, ready na po kami sa aming uh, charity from Bimbo T V.
Yan.
Ayan. Nagbibigay po kami ng, ano, ng lugawin sa mga bata dito sa lugar nila, uh, Ans, uh, Hana Sena at saka ni Oyong.
Ingat ka ayo dahil.
Oo, lugar niyo dito. Diba?
Ano lugar ng boyfriend mo.
Oh, ayan, so ito na.
Abot raman ka.
<laughs> So, ayan.
Gusto ko kundi ay. Pero sakit ng kundi yawa. Dugay kayo magkapag.
<laughs> Gipong ka, day.
Ito ko ni Ansing.
<laughs> Oh, di naka-awards ka na. May awards ka na. So, ayan, ito po yung lugawin namin na may manok. Ayan. So, luto-luto na po siya.
My boyfriend.
Ano, Bimbo T V?
Ang akong bibilang.
Ah, pearly shell from the ocean.
Ciao!
Ayan.
Game ka na yung
So, ayan, magsisimula na po kami maglagay ng lugaw kasi si Oyong tapos na siya mag-vlog doon. So, ako na naman ang susunod.
Hello.
Mga bata dito at relax lang po kayo ha.
Ayan, kasama ko si Bimbo T V kasi maglalagay na po kami ng lugaw.
Kasi uh, ito lahat ay makakakain sa isang baso.
Ayan, so, ready na po kami at saka laban, kababayan.
Laban sa mga, mga ano, kahit konti lang,
Oo.
Hindi lang baso,
no.
Oo.
Um, ito na yung paraan namin na makatulong sa aming mga komunidad, sa aming mga kaibigan, mga silingan, <laughs> mga basta
malaking baso naman yun. Kaya mamaya, at saka syempre meron tayo si Ma'am si F. Ay, si Ma'am si F.
Mga kapitbahay, gano'n.
ganun. Ang ganda ba ng ano, lagayan, social?
Thank you so much. Mamaya later na lang din, namimigay po kami. Kaya, see ya! <laughs>
Ayan na nga! <laughs>
Sige, maglagay na.
Lagay, ako straight man ni ako. Ah, wala pag...
So, si Charmel ang maglag magbutang.
Pwede mo ka.
Ay, si mag-vlog siya sa...
O, sana pala, di ka diri ang kaldero.
Butang na.
Diri ang kaldero.
Hello mga kabembot today!
Madali lang butang dito.
Ito na, magbibigay na kami, maglalagay na kami ng aming
Diba, mas mat mas matumba, ginoo ko.
Wasa, wasa sa labi.
ano, yung dili man siya tumba.
Saglit lang, saglit lang. Pag matumba.
Mag ano na kami og kanang sa pagkaon dito diretso diretso nga wala sa walay edit edit kasi bawal mag-edit sa kuha.
Sige, dire.
So ayan, nilalagay na ni Charmel ang biko.
Sige.
Ay biko, ang lugaw na pilit. So this is it, pansit Currimao. Ayan, ang ganda.
Sige na, ikaw na.
Sige, diretso diretso lang, okay lang. Yan, ang sarap.
So, ayan, si Charmel po naglalagay ng lugaw dyan sa ano niya. Sa mahiwagang baol. <laughs> Mahiwagang baol. At ayan, di ba nakalatag na po lahat.
Ganit, dili ko nito kay pabaon sa kuday ba?
At syempre, ako po yung nagluluto kanina. At syempre, si Charmel naman yung magta magtatak magtatakal.
Yeah. Huwag mo munang panupunuin masyado. Kasi idagdag lang natin mamaya pag magsobra.
Oo.
Diyan natin siya dagdagan.
Ang kabila kakain mo
Kaya yung mga bata, mga children, mga bata, hindi lang po kayo ha. Oh. Sa amin to, amin to ha, sa amin to. Community, <laughs> community.
Community.
Community po sa amin. Sa bahay lang po kami nag-ano. Ah, nagtatawag po yung mga mga pamangkin ko ng mga bata.
Bata.
Siyempre, pinapunta nila dito. Kasi ito is a lunch time.
Ano kayo, okay rin.
Pero parang hindi naman siya lunch
Sarap.
Ayaw pa
Hindi na.
time.
T V, ha?
Wala na mo siya gi...
Tuo ka.
So ano masasabi mo, masarap ba yung ano ko?
Oo, masarap.
Sarap, sarap.
Sobra. Super.
Masarap ba?
Hindi siya ginipit. Kasi na, wala gi...
Hindi ginipit ng ano ingredient.
Ng ingredients.
Wala gi, oo, sarap.
Oo.
Sarap guys, hindi siya...
Yeah, ayan guys, oh.
Ano po, arroz caldo po siya.
Lug, oo.
Arroz caldo yun, lugaw kasi ginagawa nila ng ano, politician na ano eh, no?
Alas caldo. Kaya ayan. Para sa mga bata.
Colorful to ang sinusuportahan namin, colorful.
At saka yung mga ano namin sa rainbow. Rainbow po yung mga kulay namin.
Ganda, ang ganda nga eh, di natin na ano na
Rainbow kulay ng mga ba, mga ano, cup.
rainbow. <laughs>
Rainbow yung cup. O, di ba yung cup is rainbow.
Ayaw pagkusgan.
May blue, may yellow, may red, may yellow green, may sky blue, may pink, lahat.
Ayaw lang buti sounds, ha?
Andyan na po siya.
Ayaw.
At saka andyan po si Bembo T V, naka ano din siya, naka-video din siya sa kanyang um, YouTube channel.
Ayun, pagkya sa ninyo. Hello po. Channel.
At please, isubscribe po natin ang nag-iisang Bembo T V.
Bembo T V.
Ayan.
Ansing at Charmel. Ano po mga kaibigan din natin na social climber.
Oh, si Ansi kasi, si Ansi kasi nawala. So, hayaan na natin si Ansi.
Nandyan dyan sa gawas. Na, napa siya sa gawas?
Ewan ko nasaan. At syempre, please, isubscribe po natin ang YouTube channel ni Miss Charmel.
Oy. Miss Charmel.
So, ayan. O, diba?
Yes. Ito sa i-off tayo sabi niya. Mamaya hindi tayo sa hanapin ko lang. Ayan, ready na ang mga kids. Hello kids! Ready na ba kayo?
Uy, mag-picture sa ata, oy.
Ama na si Ansing, ama si Ansing.
Gani.
Lagay na muna pala.
Ayan, ayan, si Ansing. Tawagin ko na, sila din Ansing.
Si Ansi, o Ansi.
Ready na po kami.
Pagsalit lang ha.
So, magkwan-kwan sa mi, magputos sa mi tayo mga tay ha.
Wait lang, konti na lang. Kayo lang ba? Ah!
Ay, wait, wait, wait. Diretso rin ako i-post tayo. Lami daw pero
Ano ba? Ano, ano,
roll, roll, roll the boat, dancing on the...
Hindi naman na magkasya dito.
Ano, lami kayo ay. Okay naman na. Oh, si, si Charmel po at si Uyong po nagluto talaga. Grabe siya pagluluto niya. Grabe. So, uh, ito ba sabihin natin unang taga-tikim?
Hi!
Masarap ba? Ano, bastos magbasa. Lami man, lami eh. Ayan, take it.
Nag-upload ba ka karon wala?
Ha? Nag-upload ba kanina?
Kana kam sa man i-upload mo.
Sa pantalan. Sa pantalan ta.
Ay, gani. So, lami kayo guys.
Uma.
So, Ah, sige.
Ay!
Later. Later, later. Ay, sorry, dahil na yung mga.
Hello, may love shout out. Ipopost ko yun. Ako muna i-post on niya.
Ayan ang mga baby, baby, baby. Hello, ayan po yung mga recipients. <laughs> Sarap po, masarap. Masarap.
Oo.
Oo. Lami!
Lalagyan ko siya ng takip. Video is ay, wala kang video.
Ikaw sa tag-picture kita man.
Video, videoan ko ay.
Ay, sige, ama itong cellphone din. Ako nga diretso-diretso niya ko, ah, walay kemi. Walay kemi lati ka na yung cellphone, no?
May na lang, may na lang.
Kami?
May na lang konti. Video sa diya. Diretso, diretso man.
Okay po. So, ay ko na lang i-post ito gamay sa una.
Picture pa man sa una.
Ma-picture ko na ni. So, mula mo panghatag. Ano? Dara. So, ako na lang maghatag.
Uy, init.
Wala to.
Anak sa ni siya. Anak na siya. Stop sa siya. Anak.
Dapa.
Ano na yun? May pag mo lang tapos dahil ano yun? Ha?
Uy, sagol biya kay kani biya sagol.
Eh mo.
Kani kani biya sagol. Lagi. Kay. Di di ba ko ang sagol kani bidaw ko. Ang sagol.
Sige, mag-video ko sa inyo.
Buwan ang karon na. Tapos kayo.
So, ay, so, ayan, nagtulungan na po silang Bembo T V para matapos agad kasi yung mga bata naghintay na po dun sa baba, ay sa labas.
Marami na tayong suki.
Nagkagulo na po sila. Yan, ang maganda pa kayo ng mga bata. Kulang pa yan.
Go.
O, di ba?
Ata.
At para mabilisan, ganyan, tulungan. Kaya ako, pinapawisan talaga ako.
Go ko ata.
Mm-mm, pinapawisan ako. Lang sobra, sobra.
Ata taginta kami. Basta kinta.
Ako yung taga, ay, sorry.
Sige, mga mga one.
Hindi ko mag Hindi ko magtakuha ni Iring.
Instrument na to.
Wala pa niya na. Picture pa galit niyo. So, ayan.
Ganda nga, kaya wala pang ano.
Malapit na talaga matapos. At saka yung mga bata is mag-aano muna sila. Wala na ba? At syempre, tapos na. Dalawa na lang, dalawang piraso na lang talaga siya. Kaya thank you so much po. And God bless. Ano picture na sa?
Hello, so ayan mga ka-earth. So, tapos na po.
Picture.
Ayan po, ito po lahat. Ayan, ito po yung lahat ng mga lugawin. Ayan, kasama si Bagyong Uyong.
Hi!
Ayan, si Oyong.
Koyot na ako na, uy.
Mapapicture na ako.
Ito, oh.
Eh, mapapicture na ito kakuan.
Yan. So, ito po yung ibibigay namin na uh, may, ah, man, may ano po siya, uh, lugawin. Tapos may ano po siyang ano, manok. Ayan.
Saka iyo.
Mapapicture na ito.
Di ba, picture na tao, dili ko pa oh. Ay, pa mag-picture na tao eh. Dali ko dani di.
Paningot na naman si Uy.
Maningot na ba ko?
Yawa kasi. <laughs> Ama si Kuan.
Ayan,
Ayan.
Ano talaga, wala, wala kutsara kasi uwi naman ka sa ila.
Oo, uwi na. Uwi na
Oo,
Yan, Merry
kasi
ito oh, Merry
Christmas!
Merry Christmas,
Christmas!
Ayan, Merry
Oo, Merry
everyone.
Christmas!
Ayan.
Christmas!
Ayan.
Ayan, kanya-kanya pa. Kasi dito lang yan sa kapitbahay namin.
Kapit-bahay lang naman.
Para pang pahalipay. Ganon. Yung pang ano lang ba?
Oo, Merry Christmas mga children!
Pang happy-happy sa mga bata. Masarap naman yan, no? Oh, yung nakakuha na, pwede nang lumarga kasi social distancing, mga kasabaan ta.
Muna na yung nakakuha na.
Salamat. Yung sino pang wala dyan?
Palit ba sa ilang dyan? Ay, baby, oh!
O, kuha pa kayo dito.
Baba ka, baba ka, baby.
Ayan, baby. Ayan.
Baba ka, baby. Bababa ka muna, ka.
Dahil napanin kay Jollibee Dahil.
Merry
Thank you, Merry
Merry Merry Christmas, baby.
Christmas.
Christmas!
Maka, uy, baka maano siya mainitan.
O, magtawag pa kayo ng mga kapitbahay.
Ikaw na lang ka maghawak nito.
Wala pa sa gawas, uy.
Okay, baby, yan. Nandiyan na, baby, oh. Sa'yo.
Ayan, ayan. Si Charlene na busy.
Ah, ibigay mo sa kanya, ha?
Ayan. Okay, happy, happy.
Oh, wala, wala na ba? Ah, wala na?
Ayan na, lapit na matapos.
Hmm, kaya ayan.
Ayan.
Ay, sorry, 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 sorry. Ay, okay na, okay na sa inyo.
Wala na ba?
Kaya ayan.
Wala na ba?
Yan, ibibigay po kami ng
Thank you so much, guys. At,
Marami pang ano.
lugawin.
oo, mamaya is meron pa talaga mamaya. Ah, mag-stay muna tayo kasi pupunta, may pupunta pa dito mamaya. And see ya later.
Oo, marami pang mag-invite.
Kaya ayun mga bata.
Salamat! Salamat, Bagyo Nguyong!
Thank you. Merry Christmas!
Ang mabait ninyo, thank you, thank you.
Ayan. Thank you po. Thank you,
Ayan.
Thank, ikaw, mag, ako mag-thank kami, mag-thank you sa iyo.
Oyo. Sa tayong lahat, kay ikaw man nagluto.
At thank you so much sa lahat.
Pawis na pawis si Oyong. Thank you po sa lahat.
Kay Charmel, kay Bembo, thank you, kay Auntie.
Kay, kay Auntie, kay Auntie. Thank you po sa inyong lahat.
Ay, ako muna, ako muna.
Ay, ikaw si
Christmas, Anna.
Po kang Bimbot uh, T V, ayan, so meron po,
Merry Christmas. Thank you.
Ay, utang.
ayan. Thank you, thank you so much po sa lahat.
Wala nani.
Ayan po, mapaalam na po ako and bye!
Kaya, ayan, thank you so much, Anna.